Magandang araw, mga kababayan! May napakalaking balita para sa ating mga senior citizens, mga pensioners ng S S S at G S I S. Dahil ngayong Nobyembre dalawang libo dalawampu't lima ay tuluyan nang inilabas ng gobyerno ang labindalawang libong piso one-time payment na matagal nang hinihintay ng marami. Isang tulong pinansyal ito na layuning maibsan ang hirap dulot ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Ngunit habang marami ang masayang nakatanggap, hindi rin maikakaila na may ilang pensioners ang nagtatanong kung bakit tila nabawasan o pansamantalang natigil ang kanilang pensyon. Ano nga ba ang totoo sa likod ng mga balitang ito? Sino-sino ang kwalipikado sa labindalawang libong piso na one-time payment? At bakit may mga senior citizens na sinasabing tinatanggalan ng pensyon? Yan ang ating tatalakayin ng mas malalim sa video na ito, kaya siguraduhing panoorin hanggang dulo para sa lahat ng detalye. Pero bago yan, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel, at i-click ang notification bell para sa mga susunod na updates tungkol sa S S S, G S I S, at iba pang government benefits para sa ating mga kababayan. Ngayong buwan ng Nobyembre, opisyal nang inanunsyo ng Social Security System at Government Service Insurance System na ang labindalawang libong piso one-time financial aid ay bahagi ng mas malawak na programa ng gobyerno para tulungan ang mga retirees at senior citizens na patuloy na nahihirapan sa pagtaas ng inflation rate. Ayon sa Department of Finance, ang pondong ginamit para rito ay bahagi ng reallocated savings mula sa dalawang libo dalawampu't apat na budget at may layuning mapagaan ang gastos ng mga nakatatanda lalo na sa pagkain, gamot at utilities. Ang labindalawang libong piso ay hindi loan o advance kundi isang grant na hindi kailangang bayaran. Lahat ng kwalipikadong S S S at G S I S pensioners ay automatikong makatatanggap nito sa kani-kanilang bank account o e-wallet na nakarehistro sa kanilang system records. Ayon sa ulat, tinatayang higit anim na punto walo milyong pensioner sa buong bansa ang makatatanggap ng benepisyong ito. Sa S S S, kabilang dito ang mga retirees, survivors at disability pensioners na aktibo at rehistrado hanggang Oktubre dalawang libo dalawampu't lima. Sa G S I S naman, ang mga qualified ay yaong mga retirado mula sa serbisyo publiko na tumatanggap ng regular na buwanang pensyon at walang nakabinbing administrative case o overpayment issue. Siniguro rin ng dalawang ahensya na ang mga beneficiaries ay hindi na kailangang magpasa ng bagong application dahil ang system nila ay naka-auto-release base sa updated member records. Marami ang nagbunyi sa anunsyo at hindi maikakaila na malaking tulong ito sa mga nakatatanda.
May mga kwento ng mga lola na gagamitin ang labindalawang libong piso para sa kanilang maintenance medicine, may mga lolo na bibilhan ng bagong salamin o hearing aid, at mayroon ding ilan na plano itong gamitin bilang puhunan sa maliit na tindahan. Ngunit sa kabilang banda, habang masaya ang karamihan, sumulpot naman ang mga ulat ng mga pensioners na hindi nakatanggap ng inaasahang halaga o kaya na may biglang nabawasan ang kanilang buwanang pensyon. Maraming nagtanong kung totoo bang may pension cuts na ipinatutupad ng gobyerno at bakit tila may mga pangalan na nawawala sa listahan ng beneficiaries. Ayon sa pahayag ng S S S spokesperson, walang planong tanggalin o bawasan ang regular pension ng mga kwalipikadong miyembro. Ang mga ulat ng pagbabawas ay karaniwang bunga ng system verification o audit process na isinasagawa taon-taon. May mga kaso kasi na natuklasan na may duplicate records, mali ang birth date o name entry, o kaya ay may benepisyaryo na patuloy pa ring nakatatanggap kahit lumalabas na pumanaw na pala sa record. Dahil dito, automatikong nasususpinde pansamantala ang pensyon hanggang sa maresolba ang discrepancy. Sa G S I S naman, may ilang kaso ng overpayment kung saan kailangang i-adjust ang pensyon para maitama ang sobra sa natanggap ng miyembro. Isa rin sa mga pangunahing dahilan ng pansamantalang pagkakahold ng pensyon ay ang kakulangan ng updated proof of life submission. Ang proof of life ay taunang requirement upang mapatunayan na buhay pa ang pensioner at patuloy na karapat-dapat sa benepisyo. Dahil sa digital transition, marami sa mga pensioners ang hindi pa nakakapag-update online, lalo na ang mga walang access sa internet or hindi marunong gumamit ng mobile applications. Dahil dito, pinaalalahanan ng S S S at G S I S ang lahat ng pensioners na magpasa ng kanilang digital proof of life sa pinakamadaling panahon upang hindi maantala ang kanilang mga benepisyo. Sa kabila ng mga isyung ito, tiniyak ng mga ahensya na ang labindalawang libong piso one-time payment ay hiwalay sa regular pension. Hindi ito ibabawas o ituturing na advance sa susunod na buwanang bayad. Ang mga nakatanggap ay hindi na kailangang magbigay ng anumang resibo o patunay ng paggastos dahil ito ay unconditional financial assistance. Ngunit dapat tandaan na ang mga hindi nakatanggap ngayong Nobyembre ay hindi nangangahulugang hindi kwalipikado. Maaaring kasama pa sila sa mga susunod na batch ng release dahil ayon sa S S S, ginagawa ito by region at depende sa bilis ng validation ng data. May ilang lugar gaya ng Region four A at N C R na nakatanggap agad ng kanilang labindalawang libong piso noong unang linggo ng Nobyembre, habang ang iba namang probinsya tulad ng sa Visayas at Mindanao ay nakatakdang makakuha bago magtapos ang buwan.
Ito ay dahil sa iba't ibang schedule ng bangko at government disbursement partners. Para malaman kung kasama ka sa listahan ng na-release na batch, maaari kang mag-log in sa S S S or G S I S Member Portal o magtanong sa opisina sa inyong lugar. Samantala, patuloy ang mga reklamo ng ilan sa social media na tila hindi patas ang proseso. May mga nagbahagi ng screenshots ng kanilang account na nagpapakitang pending verification pa rin ang status kahit na matagal na silang pensioners. Ang ilan naman ay nagsabing hindi sila nakatanggap ng text o email notification. Bilang tugon, naglabas ng advisory ang S S S na huwag basta maniwala sa mga scam messages na humihingi ng personal information o O T P kapalit ng agarang release ng labindalawang libong piso. Tanging opisyal na S S S o G S I S message lamang ang dapat paniwalaan. Ayon sa D S W D, ang labindalawang libong piso na one-time payment ay resulta ng pagtutulungan ng ilang ahensya ng gobyerno upang maibsan ang epekto ng inflation sa mga mahihirap at matatanda. Bukod sa pensioners, pinag-aaralan na rin ng administrasyon ang posibilidad na palawakin ang programa sa iba pang sektor tulad ng solo parents at persons with disabilities. Ang labindalawang libong piso ay ibinase sa average na inflation-adjusted cost ng basic needs ng isang senior citizen sa loob ng tatlong buwan, kaya't inaasahang makatutulong ito kahit pansamantala. Ngunit sa kabila ng magagandang layunin, may ilan ding ekonomista na nagbabala na kung hindi maayos ang paglalaan ng pondo, posibleng maapektuhan ang sustainability ng S S S at G S I S trust funds sa hinaharap. Sinabi ng isang analyst na kung magiging regular ang ganitong cash aid, dapat siguraduhin may sapat na revenue source upang hindi maubos ang pondo para sa susunod na henerasyon ng pensioners. Ayon sa Department of Finance, may nakahandang proposal upang palakasin ang collection efficiency ng S S S at G S I S sa mga delinquent employers para mapanatiling matatag ang pondo. Para sa mga pensioners naman, ang pinakamahalagang gawin ay manatiling updated sa kanilang account status. Kung hindi pa kayo nakatatanggap ng labindalawang libong piso, siguraduhin updated ang inyong bank account number, contact details, at proof of life record. Maaaring magpunta sa pinakamalapit na branch o mag-login sa inyong online portal upang i-check ang status. Kung may makitang error o pending verification, agad na i-report sa customer service hotline upang maayos bago matapos ang buwan. Isa pang mahalagang paalala ay ang pag-iwas sa mga fixers at third-party handlers na nagsasabing kaya nilang pabilisin ang paglabas ng inyong labindalawang libong piso kapalit ng bayad.
Ayon sa S S S at G S I S, wala silang kinukuhang middleman at lahat ng release ay direktang ginagawa sa opisyal na account ng miyembro. Kung kayo ay nakatanggap ng tawag o mensahe na may hinihinging bayad, i-report agad ito sa authorities dahil scam ito. Sa mga nakatanggap na ng kanilang labindalawang libong piso, maraming kwento ng pasasalamat at saya ang kumalat online. May mga lolo't lola na nagbahagi ng larawan ng kanilang natanggap at nagsabing malaking tulong ito upang makaraos sa gastusin ngayong Kapaskuhan. Ang ilan ay ginamit ito sa pagbili ng bagong cellphone para makausap ang mga anak sa ibang bansa, habang ang iba ay ginamit bilang pambayad sa utang sa tindahan. Marami rin ang nagsabing ito ang unang pagkakataon na nakaramdam sila ng tunay na suporta mula sa gobyerno sa loob ng mahabang panahon. Ngunit hindi rin maiiwasang may mga pensioners na hindi pa rin kontento. May mga panawagang itaas ang buwanang pensyon sa halip na one-time lang ang ayuda. Ayon sa Federation of Senior Citizens Association of the Philippines, dapat nang amyendahan ang batas upang gawing mas makatarungan ang pension system. Ang labindalawang libong piso ay malaking tulong. Ngunit kung patuloy na tataas ang presyo ng bilihin, mabilis lang itong mauubos. Kaya't nananawagan sila na gawing regular ang pension increase kada taon base sa inflation rate. Habang pinag-aaralan pa ng Kongreso ang posibilidad ng karagdagang pension hike, tiniyak ng Malacañang na bukas sila sa mga panukalang makatutulong sa mga senior citizens. Sa katunayan, kasalukuyang sinusuri ng Department of Budget and Management ang posibilidad ng isa pang cash aid sa Disyembre kung may matitirang pondo mula sa Social Welfare Allocation. Kung ito ay maaprubahan, posibleng magkaroon muli ng karagdagang tulong bago magpasko. Para naman sa mga nag-aalala kung mawawala ang kanilang regular pension dahil sa mga cuts na lumabas sa balita, nilinaw ng S S S at G S I S na walang kanselasyon na nagaganap basta't updated ang miyembro. Ang mga tinatawag na cuts ay karaniwang adjustments lamang para maitama ang mga pagkakamali sa nakaraang computation. Kung sa tingin ninyo ay may mali sa natatanggap ninyong pensyon, maaari kayong mag-request ng Pension Recomputation Form upang ma-review ng opisina ang inyong record. Sa kabuuan, malinaw na ang labindalawang libong piso one-time payment ay malaking biyaya sa mga pensioners, ngunit kasabay nito ay ang hamon ng tamang impormasyon at transparency. Dapat ay maging alerto ang bawat pensioner sa mga updates, huwag basta maniwala sa mga chismis online, at siguraduhin lahat ng transaksyon ay ginagawa lamang sa opisyal na channels ng S S S at G S I S. Ang gobyerno naman ay may obligasyong tiyaking walang pensioner ang maiiwan o mawawalan ng benepisyo ng walang malinaw na dahilan. Habang papalapit ang Pasko, ang labindalawang Libong piso na ito ay simbolo rin ng pagkalinga ng gobyerno sa mga nakatatanda. Isa itong paalala na ang mga senior citizens ay hindi nakakalimutan at patuloy silang bahagi ng pagbangon ng bansa. Sana ay magamit ng tama at maayos ng bawat pensioner ang halagang ito, sa gamot, pagkain o kahit simpleng pamasko sa mga apo. Ang bawat piso ay patunay ng pagpapahalaga sa kanilang mga taon ng serbisyo at sakripisyo. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at gusto ninyong manatiling updated sa mga balita tungkol sa S S S, G S I S at iba pang social benefits, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong mauna sa mga bagong updates. Maraming salamat sa inyong oras at tiwala, at sa ating mga lolo't lola, mabuhay kayo at naway makatulong ng malaki ang labindalawang libong piso na ito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hanggang sa susunod na update, mga kababayan, ingat po tayong lahat at God bless sa bawat isa.